Sa pagmamadali, nahuli si Kidlat. Nahuli po, nahuli. Ang sinihan ngayon, iba na kaysa dati ng mga eighties, seventies, iba na ang sinihan ngayon. Pag showing na, hindi ka na pwede papasukin. Antay ka, antay ka ng pangalawa. Tulad nito, kaya nagmamadali si Kidlat. five minutes lang. twelve thirty lang. twelve thirty-five, hindi pwede. Ganun ang sinihan po ngayon. Ganun. Magantay ako mga alas dos. Antay ako ng alas dos. Kaya walang pagpipilian kundi mag-ikot-ikot muna dito sa mall. Kaya ang gusto ko kasi dapat twelve o'clock dito na ako sa bungad ng sinihan kasi punuan, punuan, punuan. Ang ganda kasi ng pelikula eh. Eh, huli, wala tayong magagawa. Iba na ang sinihan ngayon kaysa noon. Kasi noon, pag pumasok ka sa sinihan, kahit kalahati na ang palabas, pwede ka pumasok. Pwede ka ulit manood kung anong kung anong nadatnan mo. Ngayon, iba na. Five minutes pa lang, bawal na. Antay ka ng next show ulit. Pagkatapos, o ano, katulad nito, alas dos. Ano gawin ni Lolo Kidlat dito? Ha? Kakain mo na namang inasal o ano? Bagay, bago ako umalis ng bahay kanina, gumapang na ako eh. Kumain na ako. Oh. Ayun oh. Itong, ito man lang ang kaligayahan ko tuwing Lunes. Ngayon, wala choice kundi tumambay sa tambayan katulad nito. Ayan. Tulad nito. Hanggang alas dos pa ito. Anak ng puso talaga oh. Hanggang alas dos ako mag-aabang. Whew. Oh. Hanggang alas dos ako mag-aabang nito. Iba na, iba na ang kalakaran ng sinihan ngayon.
Oh. Iba na ang kalakaran. Imbis na alas dose, makauwi sana ako ng maagap-agap pa. Hindi. Malabang uwi ko nito alas sais ng hapon. Thunderbolt. Wala eh.
Wala eh.
Ayun. Ikot-ikot. Alas dos, napakahaba pa ng oras. Two hours. Dalawang oras pa. Ay. Pare. Oh. Tambay-tambay. Hindi ko alam kung saan ako tatambay na. Eh, punta na ako food court, food court, food court. Punta na ako food court. Si Lolo Kidlat. Si maya-maya, akyat na naman ako ng kabundukan ng Tralala. Ayun. Manginain muna ako dito sa food court. ten four, ten four.